So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, ng iba kundi Judge Jinan. Okay, isa sa mga request nyo, balik tayo sa Motus Battle, pero this time, isa sa mga request, battle request ng shoutout kay Jason Cabe. Shoutout sa'yo, Boss Jason. Alam ko matagal mo na itong request, pero ngayon lang dumating yung araw or yung time para ma-review ko yung request mo na Marichu versus Maki. So yun. Shoutout Jason Cabe. Salamat. Sana active ka pa sa channel natin. Sana naantay mo to. So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa lahat, hindi lang kay Boss Jason Cabe, kundi sa lahat ng viewers at subscribers natin na patuloy na nagre-request, patuloy na sumusuporta at nanonood sa atin. So maraming maraming salamat sa inyo. So ayun, debut battle ni Marichu at si Maki, parang ilang beses ko na ito na review. So tignan natin kung anong battle yung mangyayari dito. Mabilis lang yung battle, 22 minutes. Pero let's see kung anong mangyayari sa battle na to. So let's go.
Unang banat kay Makoy, Revolution 2. Pakinggan natin, laban to.
Lahat ng babae dito, pangit mga sir. Maliban sa asawa ni Blaser. Yo, game! Marie, kamusta? Marie, kamusta? Marie, kamusta? Sarap mo na. Game!
Game!
Game! Kami ko bitaw mo. Motos na naman! Binigay sa akin isang Eva. Mukhang spoiled data ako sa presidente. Binigyan pa ako ng yaya, Marichu. Yung pangalan pang aso, nak ng pucha. Pwes mapapasubo lang to sa akin, ano Mari? Chupa? Aso! Chupa! Wala ba kayong mga Netflix? Pwede ba kitang i-collab? Sex trip? Mukha kang side bitch na side chick sa movie na Respeto ni Hendrix. Gantong-ganto yung minomolestya ng teacher nung grade 6. Bad trip! Nung humingi ako ng laban, kala ko dikdikan. Tapos gusto mo dikdikan. Gusto sana kita kausapin ng masinsinan. Dibdiban. Kasi ang laki niyan. Sa lahat yan. Pag to naging jowa nyo, walang hingahan. Grabe pa mga minamay day. Yung cleavage, pinapakita pa niyan. Wala naman. Sobrang laki, parang ulo ko na yan. Pag ako nalunod sa suso mo, di na ako aahon dyan. Dinapit ng bata tawag dyan, tanga. Puwet na ni Shaboy yan. Hulaan ko, ikaw na dito ang panalo, oo. Kitang-kita sa rounds mo na yung judges sa'yo yung boto. Putang ina kasing suso yan, parang si Atlas. Pasan ng mundo. Presensya mo pa lang, kuha mo na agad dalawang rounds. Well-rounded ka masyado. O panay dede ba o maiba? Mapunta naman tayo sa suso ni Mama. Maiba. Ang ina. Mapunta naman tayo sa suso ni Mama. Punta tayo.
Di ako nag-choke! Sobrang laki kasi sa suso pa rin tumama! Mukha kang single mom na yung katawan pang double mom. Yung damit niya plus size, pwede nang pang couple yan. Di ka ba nagtataka? Panay body parts, tangina bopuls yan. Dibdib, katawan, mapunta naman tayo sa bottom line. Huwag kang mag-alala, titirahin ko yan. Yung ekop mong sobrang itim, akala ko brownies. Di ko yan kakainin kahit lagyan mo ng toppings. Pwedeng kainin puto. Kaso kadiri na pag tinuluyan. Sobrang itim kahit wala pang regla, kulay ng dinuguan. O puto, dinuguan, namnamin niyo muna. Tapos na kitang kain ko yan. Total, eto naman yung inaabangan nila. Sa round 2, I'm your lover boy, bitch, eh, seryosohin na kita. Ano akala mo, tapos na? Sinadya ko talaga abangan yung rounds ko, parang lolo mo na suso.
<laughs>
Time, time, unang banat para kay
Gago. Hindi ko alam kung ano i-comment ko doon. Hindi ko alam kung ano i-comment ko doon sa round doon ni Maki. Ay, ni Maki. Hindi ko alam. Okay, wala akong mako-comment. Hindi ko alam kung ano i-comment ko, pero siguro pakinggan muna natin yung mga bars ni Marichu. Baka mag-sink in na sa akin yung mga sinabi ni Maki. Wala, nagulat ako kasi ganun eh. Parang, alam mo yun, yung angles niya is about sa pagiging babae ni Marichu, no? So, I think mamaya na, i-absorb ko muna. Pakinggan muna natin yung round ni Marichu.
Marichu.
Tang ina mo, manyakis ka. Gusto mo lang yata i-kiss kita. Tang ina mo.
<laughs>
Okay.
Ayun, so rebat pa lang, no?
Unang battle ko sa Motus, yung preparation medyo hectic. Good looking, naka-lipstick, 9 over 10 yung cosmetic. Naghanda kahit medyo 10 bits, ganon pag artistic. Tapos unang battle ko sa Motus, nilaban niyo ako sa abnormal. Motus game! Ikaw pala yung makakalaban ko. Parang bonus round lang. Kulang na kulang, malamang maliliit to na parang langgam. Kada linya, wala kang makikitang patlang. Lamon ka sa akin on cam na parang mukbang. Yung estilo, unorthodox. Baka pambobolods. Overall yung rubber or yung meme nire-repost. Tapos tingin nyo upgraded, pero yung data palpak. Ito na ba yung bago nyong meta? May tama sa utak. Kasi real talk, abnormal ka. Hindi normal yung taong sasabihin normal ka. Walang papatol sa yung chicks, kung suntukan pwede pa. Huling niyaya niya mag-sparkling, inisparing siya. Kasi balita ako, veterano daw to. Sa gobyerno pa to mismo. Pwes ako ay sis, babaeng terorismo. Di na ako magtataka kung kinakalawang mekanismo. Veterano ka nga.
Kasi ngayon ka magre-retiro pag ako ang nagpaandar, siguradong may rate, presyo ng taxi. May bayad kada punch, barcode sa dali. Siguradong lulubog to na parang SLP sa Axie, sunod-sunod na punches TKO, ako si Ronda Rousey.
Tang ina.
Ang tawag doon, one line punch. Kada linya may suntok, di lang audience pag naghain pati kalaban busog. Tapos mahilig ka sa movement, lalaki kang pawok. Ah, kaya pala di ka kagalingan mag-spit kasi diretso lunok. Kasi bakla ka, aminin mo na. Nagchat sa akin si Tracy, ginagapang mo daw siya. Sabi pa ni Tracy, kayo daw yung mga sugo. Talaga? Sugo? Eh malaman-laman ko, nagsi-69 kayong dalawa. Time.
Time,
Galing, galing. Ang ganda ng approach niya. So, ayun. Ang ginawa kasing angle ni Maki sa ito game, sabay na natin silang i-judge. Round 1 ni Maki, ang ginamit na angles kasi ni Maki dito is
time, pangalawang banat.
ginamit ni Maki na angle sa round 1 is yung pagiging babae ni Marichu, which is para sa akin, ang dami nang gumagawa nun na battle MC na kapag nakaharap sila or nakakalaban sila ng babaeng MC is about puro ganun lang yung ginagawang angles. So para sa akin, okay naman eh. Okay naman yung ginawang angles ni Maki. Effective naman, no? Effective naman yon. Hindi ko naman dinidisregard yung ginawa niya or nasilip niyang angulo. Pero para sa akin, hindi na siya ganun kalakas, no? So, okay. Punta tayo sa round 1 ni Marichu. Yung round 1 ni Marichu, ang ganda, no? Unang line pa lang na sinabi niya, nabuhay na yung crowd, which is hindi nabuhay ni Maki yung crowd nung sa round 1 niya. Ang sinabi ni Marichu na, tangina mo, manyakis ka, diba, nabuhay yung crowd doon. Then after nun, andun, pumasok na si Marichu sa content niya, sa writtens niya. Andun naman yung sunod-sunod na suntok. Ako si Ronda Rousey. Boom! Ang lakas nun, no? So, para sa akin, sa power punches, feeling ko lumamang si Marichu doon kasi yung mga power punches ni Maki is hindi ganun kalalakas eh, no? Pwede nga natin sabihin mga sundot lang yun eh, diba? Pero yung kay Marichu, grabe yung mga haymakers niya, power punches niya. So para sa akin, mas naging effective yung ginawa ni Marichu dito kumpara kaysa sa ginawa ni Maki. So it's a 10-8 in favor of Marichu. Ganun kalakas yung Marichu sa round 1. Sana magtuloy-tuloy siya dito hanggang rounds 2 and 3. Pero yung Maki, sana ma-improve niya pa yung round Rounds 2 and 3 niya, no, para makabawi siya. So pero round 1, kitang-kita yung pinagkaiba, kitang-kita kung sino yung ahead sa in terms of punchlines, haymakers, content. Marichu ako doon. Performance, feel ko pwede nating itabla yon, pero dun sa mga elemento ng rap, ng battle rap, I'll give it to Marichu. Sobrang well constructed, na execute niya, na deliver niya ng maayos, na perform niya ng maayos yung round 1 niya. So props kay Maki sa round 1, pero yung round 1 bibigay ko kay Marichu. 10-8.
Ka-leggings pa. Yung camel to mo, bakat. Anong Ronda Rousey? Hindi yun mataba, yun ay payat. At tangina. At tanginan to, halatang poser. Anong pawok? Di pa naman kita nagiging customer. Gago ka. At anong bakla? Bakla ako? Gusto mo kantotin kita sa kwarto? Tangina na ito. Yo, eto. ISIS, babaeng terorismo. Halatadong tanga. Anong terorismo? Baka terorista, bobo. Round to game. Game. Pag binugbog ko tong chew, di ka na makakanguya. Manlalambot ka na parang chiclet. Sige, mag-practice ka pa nga. Sa lakas ng punches, basag yung Joe. Uuwing wasak tong pinadala nyo na ho. Marichu, mukha kang bugaw sa Anabu. Gantong-ganto, itsura ng mga walker pag wapa to. At di lahat ng babaeng may tato, masasarap. Ikaw ang patunay. Diskarte na ito, magbenta ng laman. Para mabuhay. Huwag ka magmalinis, hoy. May tulo ka daw, sabi ni Yenom. Kaya to, pag nakainuman nyo, dapat lagi kayo may condom sa case ng cellphone. At di yan umuuwi hanggat hindi nasisibak. Yan ang kanyang tinitiyak. Kaya to, pag may gwapong natipuan sa inuman, agad-agad sumisibat. Tara, check-in. At ang taba-taba-taba mo. Sobrang takaw, di na alam yung diet niyan. Di yan kumakain pag walang kasamang leche plan. The key to a woman's heart is through her stomach. Yan ang sabi nila. Kaya to, pag may jowa, gusto palagi, pinapakain siya. Talagang food is life. Tawag niya sa food trip, boodle fight. Paborito niyang pagkain, chicken spag sizzling sisig na may cheese at rice. Sobrang taba, magkasing katawan na kay Ninong Ry. You and I, pinag-battle check to'y malulumbay. Mas masisibak lang sa akin tong mas bata, ito'y pedophile. Pero de, sawa na akong pumatol sa single mom. Bilang parusa, ipaparit na lang kita sa random guy. No, gising pa ba? Gising pa ba? O knock-knock! Sibak sa akin tong bitch, pala Keanu Reeves. O, wala nakagets. Knock-knock! Sibak tong bitch, Keanu Reeves! Check nyo sa Netflix. Website ng movie.
Pag wala sa Netflix, nasa Sflix. At total mukhang sanay ka naman sumubo ng bigger size.
Knock Knock. In ata yung movie ni Keanu Reeves na yung basta yung about sa dalawang babae tas pinapasok ni Keanu Reeves kasi walang masilungan, something. Basta alam ko yung movie na yun. Feeling ko yun yung ano, yung Knock Knock na ano na movie. Keanu Reeves yun, guys.
Ba't di na lang si Casper para makatame ka naman ng virgin child? Oh, nadami yung multo para may konting hype. Di ba hilig mong umeksena, Liga, pero sabay natin si Bakin tong bitch ng live. At last, ano pa bang aasahan nyo? Kapag babae ang kalaban, panay bastusan na lang? Malamang. Kaya nga battle, ibig sabihin no, wasakan. Walang rule sa battle rap, pagiging malikhain lang ang kailangan. Tandaan mo, natatalo una magpakita ng kahinaan sa laban, walang babababae sa battle rap, pang ina mo ka.
Time, time, pangalawang banat,
Okay. So, ayun. Still, feeling ko hindi nagbago ng style or angle si Maki dito. Kung ano yung ginawa niyang angulo sa round 1 is ganun din yung pinakita niyang angle sa round 2. Medyo pinabroad lang niya, pinalawak lang niya. Yun lang, no? Pero yung mga punches, haymakers, feeling ko hindi pa rin ganun kadami, no? So, ayun lang yung masasabi ko.
Marichu.
Tang ina mo, ang baho
Hindi rin naging effective yung mga lines niya dito.
ng hininga mo.
<laughs>
Tang ina, gusto daw akong kantutin nito. Tinanong mo ba muna ako kung papayag ako? Tang ina mo ka. O, round 2 game! Sa Motus, siya daw yung banta. Lahat ng harang bibitawang lanta. Hihiwaan, iiwanan, gumagapang sa gitna. Di titigilan, panggigigilan, duguan ng mata. Kaya ako'y naging interesado. Inalam ang paksa, naghanda hanggang sa dumating ang takda. Ngunit sa kabila ng aking pagtataka, pabanta-banta ka pa, bantay ka lang pala. Sa isang event na issue yan, si Makoy, todo tanggi pa, nagchatcha sa babae bago yung event, matindi ka. Sabi niya, hi po, tapos nung event na, minanyak niya. Pahay po, hi po ka pa, manghihipo ka lang pala. Dapat pangalan nito, Manyakoy. Hoy, Manyakoy! Mukhang nangungulungan, tanga. Akala ko marami kang ex. Ex-convict ka pala. Yung babaeng hinipuan niya, dinedenay niya pa. Kaso ganto, kaso ganyan, tanga. Kakasuhan ka na. Pero dahil daw sa'yo, tumataas yung sale.
Galing, ang galing.
Nag-iiba yung scale. Kada may papasok, kahit mag-window shopping lang, mag-a-avail. Hanep yung bata mo, Kuya Site. Kaya pala nag-i-stay. Yung secret ng market dapat galing jail.
Dating walang silbi, ngayon kinupkop ni Kuya Site sa tahanan niya. Yung mga dati niyang kakampi, iniwanan tapos sinisiraan pa. Ginagawan ng kwento sa mga tao, porket nagkakapera na, lumaki agad yung ulo ng barbero, ayaw na yatang maging tambay. Grabe ba? Rugby boy ka lang noon! Hindi mo yan maitatanggi.
Galing.
Nasa bote, nasa plastic, nakalagay yung pandikit. Binihisan, kinupkop, pinapakain every night. Pasalamat ka, mahilig sa aso si Kuya Site. Kada ni Kuya Site, talagang lalapit yan. Manlalambing sa tuwing pakiramdam niya si Kuya Site nasasaktan. 100% loyal, si Kuya Site lang amo niyan. Talagang lalapit kada tutal mukhang puta ka naman. Time.
Time. Galing ah. Ang galing ni Marichu dito. Ang ganda ng mga haymakers niya, ang ganda ng mga lines na napili niya para ipanlaban kay Maki. Sa sobrang ganda ng ginagawa ni Marichu sa battle na to. Nagmumukhang hindi effective yung ginagawa ni Maki, no. Ganon kalakas yung ginagawang balik ni Marichu doon, no. Sabi ko nga, 'di ba, hindi para sa akin, hindi nagkulang si Maki sa mga power punches dito, pero yung alam mo yun, yung balik ni
Ganun ka ba?
Marichu dito sa bawat lines ni Maki is kakaiba. Ang galing. So, ganun pa rin. Haymakers, power punches ni Marichu is nasa ibang level na yon. Kala mo hindi niya debut battle to. Debut battle ba niya talaga to? <laughs> So, ayun. Round 1 and 2, perfect yun para sa akin. Ang ganda, well constructed, sobrang epektibo ng mga power punches na yon. Ang galing nun. So, it's a 10-7, 10-8 rather. 10-8 for Marichu sa rounds 1 and 2. So, 2016, rounds 1 and 2, Marichu yon. So, let's see kung makakabawi pa si Maki.
Tutal mukhang puta ka naman. Time.
Time, time.
Tatalunin ako ng ganun kababaw. Mga pinagsasasabi mo, halatang panggap. Anong nagkikita kami, bihira lang pumunta yan sa shop. Bobo ka. At ang ina mo ka, pussy. Ang galing mag-rap ni Boobsy. Kaboses, di ba? Tapos mataba pa. At ang ina mo, nung di ka magpapakantot sa akin, sarap mong sipain. Wen, ilang ka dito?
Wala.
O, ultimo kantotero, wala ayaw ka kantutin. Inang ina mo ka. Game!
Gusto ni Kuya Pau, battle na classic. Yung Matrix, ano, gawa tayong content. Pinayflix. Sa battle rap, pwede ka mabastos, manyakin, at madalas mainsulto. Ano, ganito na lang, Marichu, pagtapos ng battle, kantutan tayo. Ano, pasok ba ako sa yung qualification? Yung titi ko may paninindigan. Standing ovation! Ano, tama na bastusan? Dapat respeto sa babae. Pero di nga, Marichu, patingin niya ng puke. Ibang klase ako magtanim. After 9 months mo aanihin. Kung kay Luni mapapautot yung puke, yung sayo hihikain. <laughs> Nagbabaga nararamdaman ko sa'yo. Lightning torch. Habang kinakantot kita, mag-i-spit ako ng Bible verse. Ano, kulang-kulang ba? Talagang mapapahuli shit ngayon binabasbasan kita. Ano, kailangan may respeto. Yan yung laman ng iyong linya. Trip mo pala ng respeto eh. Palitan mo si Luxuria. Oh, malamang, kill na to, Chong. Respeto, Luxuria. Dapat feel mo na yon. Respeto, film. Di ko nga trip yung alay lakad, tas yung inalay walker pa. Di naman pokpok si Marichu eh. Runner siya! Kung si Saito may kantot very good. Ako may kantot excellent. <laughs> Yung tipong pinapasok ko na tapos sisigaw ako na God Bars represent! Yo, kung si Luni mapapayosi pagkatapos, ako aayain ko magbato-bato si Thanos. Mukha ka daw Barbie. Sakto ang manikan dinali. Slow nyo mga pare. Barbie dinali. At yung suso mong nakalaylay, mabigat kaya nagpahinga.
Ano daw?
Yung ibang puke paganto, yung kanya pahiga. Grabe ba, sa totoo lang. Mukha kang Angelicang na tank build. Sobrang laki ng dede mo, siguro hirap ka mag-jogging. At last, sa mga makakapanood dito, wag na wag nyo akong gagayahin. Mga gantong bagay, sa battle lang to nangyayari. Kaya pasensya ka na, Marichu, kung dito ikaw ay napasali. Huwag ka mag-alala, pagtapos ng battle, mag-date tayo para ako'y makabawi. Kantot ka sa akin mamaya.
<laughs> Wala. So umikot lang talaga yung angulo ni Maki sa ganun, no? So from start to finish, round 1 to 3, ganun lang, umikot lang na umikot doon yung angulo. So feeling ko na hindi nakapag-execute na maayos at hindi siya nakapag-isip ng mga angles na pwede niya ipanlaban kay Marichu dito. So yun lang.
Time, time, uling banat, Marichu.
Tangina, puro suso ko tinitira nito eh. Tangina mo, gusto mo lang yata sumuso dito eh. Tangina mo ka. O, round 3 game. Si Makoy, sa Messenger, panay sa akin ang pa-cute.
Kaso black agad, gusto atang makashoot. Anong tingin nyo sa aming mga babae, bola? Pinag-aagaw-agawan para lang matira? Kung kani-kanino nyo lang pwedeng ipasa-pasa, kaya yung hawak mo na yung bola na butata pa ng iba. Paano yung huling pinasa sa kanya, pinaasa lang siya? Kasi balita ko, virgin ka pa raw. Yung senaryo, pwedeng ihalin tulad sa Ouija, kaluluwang ligaw. Huling naranasan niyang tumirik sa kandila pang tunaw, bago uminit yung katawan, isa ng espiritong maginaw. Oh, Ouija, espiritu, kaluluwang ligaw. Buti pa yung baso sa spirit of the glass na galaw. Kakajokol mo yan, gago ka.
Tangina. Grabe naman yon. Ganda ng reference na yon. Grabe. Hindi ko akalain na debut battle ni Marichu. So, looking forward kay Marichu sa Motus.
Pag nagjajakol ka, pati kamay mo maluwang na.
<laughs>
Kahit saan ka abutan, pati sa jeep nilalabas niya, akala ko may sinisilip sa upuan, subo-subo niya na pala. Pag nagsasalsal yan, pag ganon. Tapos, hindi pa umaabot sa palad. Chicken oil yung gamit, pampadulas para daw banayad. Pag nakaboxer ka, itlog lang yung nabakat. Hindi titi tawag dyan, sobrang balat.
Tangina, body bag. Body bag, tol. Binody bag na ni Marichu si Maki.
Huling nagalaw niyan, virgin pa rin.
<laughs>
Virgin pa rin. Ultimo Titan Gel, umamin na hindi yan kayang palakihin. Paano ang liit ng titi mo, magtataka ka pa? 20 pesos na lang bayad sa'yo ng bakla, may sukli pa. Kaya itong nagde-demand, madedecompose, madedestroy, madidelete, madedepress, madedeform. Wala nang madedevelop, madedemolish, walang troops na madedeploy. Di mo na madedenay, madidiin, madededstong nagdidispoil. Sinadya kong dede, yung ide-design at ide-direkta pa. Kasi itong pabebe, sa dede ko palang delikado na.
Tangina mo.
Di mo na ide-describe yung lagay, madedelicate. Alam mo ba yung dedicate? Pag sinampal kita ng dede, ayun yung dedicate.
<laughs> Ang lakas.
Tang inang lakas ni Marichu, pre. Binadibag niya si Makoy. Body bag. Body bag talaga. So all 3 rounds, Marichu yun is a 30-24. Tatlong 8 para kay Maki. Tatlong 10 naman para kay Marichu. So yun. 30-24. Para sa akin, ang pinaka naging edge lang ni Marichu dito, syempre sa performance, handang-handa siya. Tapos ano pa, angles. Angles, sobrang quality. Quality ng mga angles na ano na napili ni Marichu. Power punches, haymakers, references. Ang dami, lahat. Jokes, no? Andun din yung jokes. Solid. Solid na Marichu yung nakita ko. At ulitin ko, parang hindi niya debut battle to. So looking forward kay Marichu. Sana maglaban si Marichu tsaka si Luna dito sa Motus. Yun lang. Pero props sa writtens ni Marichu dito, hindi siya nagpadaig kay Maki. Kay Maki naman, para sa akin, nagkulang sa angles. Hindi siya masyadong nakapag-execute, nakapag-deliver ng mga power punches. Unlike Marichu, dikit-dikit. Ang galing, ang galing, confident, no? Aggressive din eh. Aggressive din si Marichu, tsaka ano talaga, sumasabay talaga. Ang galing. So Marichu, props sa'yo. Sa'yo yung battle na to. 30-24. Marichu all 3 rounds.
Battle League Revolution 2. Tayo na, magingay pa kayo isang beses para sa... Siyempre, maraming salamat sa lahat naman nakasuporta sa amin live at online. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka lang. Motus Battle League. Silipin nyo rin yung Facebook page namin. Salamat sa Insane Battle, salamat kay Blaser, salamat sa FRBL, Chino Chanya, maraming salamat. Pero ang boto ng hurado, 3-0!
Ala, Marichu, Marichu yan.
Mag-ingay para kay Marichu. Shoutout!
Yun, maraming maraming salamat nga po pala sa mga suporta. And syempre para kay Yenon to. Shout out din sa kapatid ko, kay Owen, kay Irish, kay Noreen, yun lang.
Congrats kay Marichu, ang lakas nun. Welcome sa kanya.
<laughs> Sobrang balat. <laughs>
Yun, Vincent, Insane Battle. Tangina, napakakulit ng laban na yun. Round 1, binigay ko kay Makoy. Siyempre, nandun yung edge. Nagda-doubt pa lahat eh. Hinihintay pa kung ano yung kayang ibigay ni Marichu. Tapos, nung napakinggan natin yung round 1 ni Marichu, parang testing the waters pa lang din eh. Nung round 1, malinaw na kay Makoy yun. Tapos round 2, grabe si Marichu, may mga internals pa yung mga 4-bar setup niya. Napakagaling nun, hindi mo akalain na kakayanin niya yung mga ganun. Tapos, round 3, putang ina. Panoorin niyo na lang, kitang-kita naman.
Ako yung overall performance na lang yung ano ko, pagbabasihan. Basta ang comparison yung sa kanila, makikita mo na etong Marichu yung babae, marunong mag-internals.
Yes.
Tapos, marunong mag-set up ng punchline. Tapos, yung round 3, solid. Nagwa one-liner. Tapos, syempre, hindi naman porket babae dapat nirereakan na. Kaso sadyang marunong talaga siya mag-construct. Alam niya, naintindihan niya yung rap. Tapos, props kay Makoy. Solid, solid pa rin. Pero ngayon, Marichu.
Ayon, binoto ko si Marichu, syempre malinaw. Round 1 para sa akin si Marichu yun, sa kanya yun kasi round 1, ano siya eh, parang bumabar siya eh. Maraming tumatak eh, maraming tumama rin. Tapos nagjo-joke pa siya. Unlike kay Makoy nung round 1, parang, alam mo yun, umikot lang sa joke. Then round 2 para sa akin, tabla. Kasi si Marichu, parang ano na siya dun eh, parang medyo flat yung performance niya eh. Sa si Makoy, ganun pa rin. Sabay round 3, ayun, doon na nakuha ni Marichu, na ayun yung dede, yung sobrang balat, yung ganun magsalasal, di ba? Sana lakas mo yun. Parang nakuha niya yun na parang na-dominate niya yung ginawa ni Makoy. Kasi di ba si Makoy, puro lahit yung ginawa niya. Yun lang.
Solid, solid na performance para kay Marichu at props pa rin kay Makoy. Galing, galing. So pero ayun, Marichu, tangina. Lupit mo. Para sa akin, yung match up ng Marichu tsaka Luna sa Motus, magiging maganda yon, no? So sana ikasa yun ni M-Site. So yun lang. Thank you Jason Cabe. Shoutout sa'yo Jason Cabe sa pag-request mo ng Marichu versus Makoy na battle. Tangina, ang lakas na ito na entertain ako, na believe ako. So props, props. So yun. Kita-kits sa next na review mga kumag. Peace out.